Right mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update na lang tayo today. So bali dito isa continuation lang si Foreman dito ng pagbubuo ng ating uh, grill. So panglima niya ng mga master. Then uh, tinapos lang kaya ni Utoy itong uh, gardenan, uh, asintahan. Ayan. So okay na sa garden. And then are mga master. So ito tapos na. Bali papalitada na lang ni Foreman to and then nalalagay na niya ang uh, design. Then dito naman, so nagtatanim na tayo ng uh, frograss, yung uh, tinanggal natin ditong damo. Yung frograss natin. So andito na mga master. Tsaka dito sa likod. Aray mga master, bali siyampin kanina yung uh, nagtanim niyan. Ayan. So tinanim na natin ng uh, frograss na. Ayan. Then sa loob mga master, bali ano, uh, pinaltadaan ko are. So kinantuhan po natin iyan. So ito, itong uh, poste. Ayan, so pinaltadaan ko ang taas kasi dito na paltadaan last time. Na kanina isa gumawa ko ng uh, table para dito sa ating uh, machine, sa ano natin, sa ating uh, table saw. So yung uh, panggagayat ng ating uh, plywood para sa ating uh, magiging uh, cabinet. So ito mga master, isa okay na. Ayan. So pagganahin natin. Ayan. So ito yung on niya. Then off. Okay.